The Pod Network Entertainment.
Kuda ng kuda, sila'y di mapigilan. Talak ng talak, di rin mapagsabihan. Kaya ayan na, ginawa ng podcast, ang Tambalan!
Hey! Hey! Tambalan na!
Welcome to another episode of the Tambalan Podcast. Eksena ng Marites na, naku, minamarites ang kanyang kapitbahay tungkol sa kanilang buhay mag-asawa.
Ay, nako.
Oh, ang mga Marites. <laughs> Excited na marinig.
Dapat <laughs> lesson ito para sa mga marites at lesson din ito para do sa mga iminamarites.
<laughs> Oo. Mag Yeah, 'di ba? At lesson din ito para sa mga mag-asawa. Abangan.
Mula sa Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, ang kwento.
Hi, I'm Red Ollero.
Hi, I'm Andren Bernardo.
And we are the Bago Matulog with Red Ollero podcast.
The Bago Matulog with Red Ollero podcast members.
Yes, we are promoting our podcast and sana makinig kayo sa podcast namin. Yun lang. Thank you.
Please.
Yay. Please, we need money.
Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Via, isa sa marami ninyong tambalanista mula dito sa Cavite. Tuwing nakikinig ako sa inyo, halo-halong emosyon ang nararamdaman ko. Natatawa, naiiyak, naiinis, nai-inspire. Name the emotion, na-feel ko na yan habang nakatutok sa inyo. We, talaga ba? Natatae. <laughs> Kasama ba yun? <laughs>
May emosyon din yon.
Sumulat ako kasi napaisip ako sa tanong ng kapitbahay ko kamakailan lang. At hayaan ninyong ibahagi ko sa inyo. Kapitbahay ko si Marites. Hindi naman kami close pero friends kami sa Facebook. Dahil pareho kaming abala sa mga gawaing bahay, nagkikita lang kami pag nagkakasabay kaming magsampay sa bakuran, magwalis sa harap ng bahay namin at magtapon ng basura kapag dumarating na yung truck ng basura.
Kamakailan lang, nagkita kami. Nagwawalis siya sa tapat ng bahay nila habang lumabas ang asawa ko para pumasok sa trabaho. Isasarado ko na sana ang gate nang lapitan ako ni Marites. Tinanong niya kung ilang taon na kaming kasal. Sabi ko, dalawang dekada na. Tinanong niya kung bakit parang mahal na mahal ko daw ang asawa ko. Hindi naman daw ako binibigyan ng bulaklak kapag ka Valentine's. Wala naman daw bitbit na cake kapag Mother's Day. Hindi naman din daw ako piniflex sa social media. Kapag nakita daw niya kaming magkasama, hindi man lang daw hinahawakan ng kamay ko at napaisip ako, bakit nga ba mahal na mahal ko ang asawa ko? Mahal ko siya kasi pinagtitimpla niya ako ng kape sa umaga. Hindi siya umaalis hanggang hindi niya naihahanda ang agahan ko. Mahal ko siya kasi kahit kumakain na siya, tumatayo siya para ipagpiga ako ng kalamansi. Alam niya kasi na yun ang gusto kong sausawan sa nilaga. Mahal ko siya kasi bumibili siya ng malaking bote ng kimchi sa palengke kahit wala naman sa listahan ng bibilhin. Dahil gusto ko. Mahal ko siya kasi pagising ko ng Sabado, nalabhan na niya yung maruruming damit namin nung nakaraang linggo para hindi ko na daw kailangan maglaba pa sa ilalim ng sikat ng araw. Mahal ko siya kasi sinasamahan niya akong manood ng K-drama kahit alam ko na mas gusto niyang panoorin yung Prison Break. Mahal ko siya kasi hinuhugasan niya yung mga plato bago kami matulog sa gabi para hindi ko na gagawin sa umaga. Mahal ko siya kasi minamasahe niya yung binti ko kapag nagka-cramps ako sa madaling araw. Yan at yung marami pang maliliit na bagay na ginagawa niya para sa akin to make my life easier and better. Totoong hindi expressive ang asawa ko. Tama si Marites. Hindi niya ako binibigyan ng bulaklak o mamahaling regalo. Hindi niya ako sinasabihan ng I love you araw-araw. Pero mula pagising ko sa umaga hanggang sa pagtulog ko sa gabi, nararamdaman ko ang pagmamahal niya. Ang espesyal nga eh. Kasi ako lang ang nakakarinig at ako lang ang nakakakita. Ganun naman dapat, di ba? Hindi naman kailangang ipagsigawan sa buong mundo. Ang importante, ramdam ng taong minamahal mo na mahal mo siya. Yung pagmamahal ng mister ko parang nasa background lang lagi. Steady lang, pero hindi nawawala. Sa mundong puno ng ingay, panatag ako sa tahimik na pagmamahal ng asawa ko.
Hindi ko na sinagot ang tanong ni Marites. Ngumiti lang ako at marahang isinara ang gate. Tambalanista din kasi yun. Siguradong nakikinig siya at ngayong hapon, nasagot na ang tanong niya. Salamat Tambalan sa pagbasa ng aking sulat. Ang inyong tambalanista, Via. Hi, Via! Apakaganda naman ng, uh, ng shinare mo para sa amin, di ba? Nakakatuwa naman yung, uh, yung mga sinabi mo na, um, ano ba yung sabi mo na yung, yung asawa mo ay parang background, di ba? Steady lang, nandyan lang, di ba?
Mm.
Pero hindi nawawala. Di ba?
Yes.
Yung, yung sinabi mo na hindi naman kailangang maingay eh. Hindi naman kailangang ipinagsisigawan lagi sa buong mundo, di ba? Kasi marami tayong kilala. Alam na this, pagdating sa social media, akala mo walang problema, di ba?
Yes, ah.
Pero sa totoo lang, sa tunay na buhay, di ba? Behind closed doors, ano ba talaga ang tunay na pangyayari, di ba?
Correct.
Itong si Marites, alam mo, totoo din naman talaga eh. Totoo din naman talaga na siguro maaaring si Marites, hindi niya talaga nakikita sa mga mata niya, pati sa Facebook ng kanyang kumare na si Via, yung uh, pagiging uh, showy ng kanyang asawa, di ba?
Mm.
Pero sabi nga ni Via, hindi naman mahalaga yung mga pabulaklak eh. Di ba? Hindi naman mahalaga yung malalaking gestures na bonggang-bonggang mga paregalo eh. Ang mahalaga yung lahat ng mga sinabi ni Via na everyday niyang nararanasan.
Mm.
Eh yung mga partner, yung mga pabulaklak na mga malalaki, paregalo malalaki, di ba?
Correct.
May okasyon lang yun. Di ba?
Tama.
Pero si Via, haba ng hair everyday. O, di ba?
Kahit walang okasyon.
Kahit walang okasyon, pinagtitimpla, correct.
May bulaklak.
Ah, masaya ang bulaklak.
Ay este may <laughs>
Ay, hindi, ama. Ano? Ano ba kasi, partner? Nakakagulo ka.
Tinalo pa yung may pabulaklak, gano'n.
Ah, okay. Kahit walang okasyon, hindi patay ang bulaklak niya.
<chuckles> Ya yan, yan.
Ano? Ay, hindi. Ka, ba, ano kasi, um...
Ano kasi. <laughs> Basta masaya si Via.
<laughs> Basta mahaba ang hair niya everyday. And uh, alam niyo po mga kabisyo, lalong-lalo na sa mga misis, this is an eye-opener ha. 'Di ba na sometimes uh, we ask too much.
Mm.
Masyado tayong naghahangad ng sana ganito, sana ganyan, sana ito na lang siya, ganyan. Hindi na tuloy natin nakikita yung ang dami niyang, ang dami niyang strength, hindi man Pangmalakasang sampu ang abs o sobrang bongga ng trabaho, 'di ba? Pero yung service niya sa'yo wagas. 'Di ba?
Yes.
Yung paglilingkod niya sa'yo wagas, yung pagmamahal niya sa'yo tapat. Hindi man maingay, 'di ba? Pero sincere.
Correct ka. Basta alam mo sa sarili mo na hindi masamang tao yung asawa mo. 'Di ba? Yun yun, panalo ka na dun eh.
Mm. Yes.
'Di ba? Hindi ka niya sinasaktan uh, emotionally, mentally, physically. 'Di ba? Walang pang-aabuso nangyayari, yun palang swerte na.
Mm.
Ah, tama yun eh, no? Minsan na uh, mapapaisip ka, kapag hanap ka ng hanap, hindi magiging masaya. 'Di ba?
Mm-hmm.
Pero tingnan mo yung little gestures na na meron ng asawa mo, yung katangian na meron siya. 'Di ba?
Yan.
Totoo yung sinasabi ng tambalan, you always magnify the strength kasi meron siya niyan.
Mm-hmm. Meron eh.
Huwag mong hahanapin yung wala kasi malulungkot ka lang.
Kung halimbawa nakikita mo yung wala, kasi totoo, kasi natural lang yun.
Oo.
Wala naman pong, oo, wala naman pong perpekto, 'di ba?
Walang perpekto.
Pero wag mo i-, wag mo nang i-highlight ng husto yung, yung ano, yung kung ano man yung wala sa kanya o kung ano man ang kanyang pagkukulang, 'di ba?
Mm. Totoo.
Kasi wala naman talaga taong perfect. Ikaw din mismo, Missus Perfect ka ba? Teka lang ha, sa ilong mo pa lang ang dami ng blackheads.
Tama.
<laughs> Teka lang talaga, 'di ba?
Yun pa lang, nako. Panalo ka na, 'di ba? Sa dami ng blackheads.
Mm.
<laughs>
Sa dami ng blackheads dun ka winner, 'di ba? Pero pero totoo, ikaw din ikaw din mismo eh, kapag inassess mo yung sarili mo, 'di ba? Ang dami mo rin naman pagkakulang eh.
Yes.
Oo, 'di ba? So wag kang hanap ng hanap masyado ng mga sobrang tindi ng uh, strength, sobrang tindi nga bonggang-bonggang asawa. Hindi ka naman kamukha ni Marian Rivera, Tum- tumigil ka. Charot. <laughs> 'Di ba? Hindi, charot. 'Di ba? Hindi, pero totoo, it's it's simple.
Mm.
Yun naman yung sinasabi ni Via eh. Ang daming uh, ang dami nating hinahanap minsan from our partners. O kaya from ano, life in general, ang dami nating hinahanap tungkol sa trabaho natin, nagko-compare tayo sa mga trabaho ng iba, ganyan, 'di ba?
Mm.
Minamagnify natin na maliit ang sweldo, ganyan, 'di ba? Hindi, pero hindi naman natin ever na magnify na talagang uh, bonggang-bongga din naman yung ibinigay na uh, pagmamahal sa'yo ng trabahong yan.
Pagmamahal at serbisyo.
Oo, di ba? Yung ng boss mo, di ba? Hindi na lang ito tungkol sa love life, eh. Hindi lang tungkol sa pag-aasawa eh. Masyado tayo nagko-compare sa mga grand na gestures ng iba na hindi natin nakikita yung sarili natin mga grasya.
Totoo yun. It's all a matter of perspective, mga kaibigan.
Mm.
Tingnan mo yung perspective ni uh, Via, yung mindset niya. Sa halip na tingnan kung ano yung nakikita ng marites niyang kapitbahay, hindi niya tin hindi niya tiningnan yun eh.
Yan. Yan.
'Di ba? Hindi niya sinabing, bakit wala akong bulaklak?
Mm-mm.
Bakit walang uh, grand celebration?
Oo. Oo nga, no?
Bakit walang...
Bakit hindi ako binibigyan ng ganito?
Oo.
Ganyan, ganyan.
Kasi ang perspective niya, 'di ba? Meron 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 akong uh, na-highlight ko yung mga maliliit na lang na uh, love language ng asawa ko.
Mm.
Totoo yun. Kanya-kanya po tayo ng language of love.
Yes.
'Di ba? Yung iba dinadaan sa pangmalakasang bulaklak.
Correct. At wala din namang masama doon ha.
Yung, oo.
Sa totoo lang, bongga din naman talaga yun.
Kasi yun yung paraan niya. Yun yung paraan niya.
Correct, 'di ba? Eh kung bibigyan tayo ng mga pangmalakasan lagi mga gamit, bakit hindi wag tayong plastic, 'di ba?
Oo, 'di ba yung mga pangmalakasang engrandeng celebration, magta-travel kung saan, yung malupitang damit, 'di ba?
<laughs> Oo. Mm.
Malupitang ah, branded na bag. May mga ganon, may mga ganong tao.
Yes.
Pero may mga tao, 'di ba, na simple lang yung nagpipiga ng kalamansi, pero yung mindset ni ni ah, ni Via, kitang-kita niya yun eh.
Mm.
'Di ba? At na-appreciate niya yun, yung araw-araw na pinipigaan siya ng kalamansi.
Yes. 'Di ba?
'Di ba?
Na kahit wala siyang ano, pabulaklak na bonggang-bongga, paregalo ng correct, 'di ba?
Oo. May piga naman ako, 'di ba? <laughs>
Hindi siya maasim, 'di ba?
Yes.
<laughs>
<laughs> Binibilhan ako ng kimchi. 'Di ba?
Truth.
Pinagpipiga ako ng damit.
Kaya nga, 'di ba?
Minamasahe yung nagka-cramps kong paa sa madaling araw.
Alam mo, sa madami akong favorite sa lahat ng mga instances na kwinento niya, no?
Oh.
Pero isa sa mga favorite ko talaga yung binibilhan niya ako ng kimchi kahit wala siya list, sa listahan ng grocery.
Mm, mm.
Kasi alam alam ng mister mo na paborito mo yon.
Oo.
Ang sarap sa pakiramdam ng ng uh, bibigyan ka ng ganit, ganito kahit out of the kahit walang okasyon or whatever, or uh, hindi naman kasi talaga kasama sa budget, ganyan.
'Di ba? Mm, mm, mm.
Kasi alam niyang paborito mo. Alam niyang matutuwa ka. 'Di ba?
Correct.
Yung yung yun lang fact na ano eh, hindi man kasing uh, para sa akin nga lahat ng mga sinabi ni ni Via, partner, very grand eh.
Mm, yes, yes.
'Di ba? Sa totoo lang grand yun para sa akin, yung yung alam at memorize ng mister mo yung lahat ng mga hilig mo, 'di ba?
Mhm, totoo yun 'no, pangangailangan 'no.
Ano eh ang ang correct, ang sarap sa sa ganyang klase ng uh, pakiramdam. So, um uh, importanticious na makita natin yun. 'Di ba?
Tama.
Ano ba yung mga tinitake for granted natin ng mga galawan ng mga mister o misis natin, 'di ba? Na pina oh, correct.
Hindi natin nakikita o pinapahalagahan na.
Oo, pero pagka nilista mo pala, katulad ng paglista ni Via, ang ganda eh, nilista niya kasi.
Mm.
Kaya nagmukhang lahat ng ginagawa, nagmukhang ano eh, nakaka, nakaka-jinggit, di ba?
Mm.
Yung sa halip na nag-focus tayo, correct, totoo, parang napanis, napanis yung bag mo.
<laughs> Napanis yung mamahalin mong bulaklak, 'di ba?
Alam mo yon? <laughs> Napanis yung tsokolating binigay sa'yo. Nung nilista na ni Via yung mga little things that sometimes we take for granted but are actually the big things.
Totoo.
Ito pala yung mga grand things.
Mm.
Alam mo, ang ganda nitong uh, ipagpatuloy sa podcast kasi maganda tong uh, ganitong uh, um, uh, oo, for next year.
Yes. Perfect 'to for Valentine's Day.
<laughs> Charot.
<laughs> Ang aga.
Ang aga. <laughs> Excited.
<laughs>
At alam mo, sa totoo lang ha, hindi naman kailangan may celebration ng Mother's Day, Valentine's Day, or Father's Day para 'di ba, ma-feature ang mga nanay, tatay, 'di ba, ang mga asawa, ang mga mister at misis.
Oo.
'Di ba?
Totoo.
Katulad nga ng uh, ng kwento nitong uh, si Via, 'di ba? Every day can be a day to celebrate your love for your husband or your wife.
Mm, yes. We admire your mindset, we admire your attitude kasi you know how to appreciate.
Correct. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic!
Basic! Sa pagpapatuloy ng ating Tambalan Podcast. Ayan, i-podcast natin itong ating usapan. Totoo yun. Ang ganda nung, nung ano sabi mo, partner, mindset, yung P O V niya.
Yes.
Ang ganda ng ano, ng kanyang point of view eh.
Marunong siya mag-appreciate eh. 'Di ba yung pagpipiga ng kalamansi pa- para sa iba, eh, pagpipiga ng anong effort na yon?
Oo. Ano ba yun? Pagpipiga lang naman. Correct? Ano na yun?
Pagmamahal na yon?
Bo- bongga-bongga ka na dun sa pagpipiga ng kalamansi, di ba?
Oh, pero para kay Via, that's something, 'di ba? That's something uh, um, uh, beneficial para sa kanyang ano, sa kanilang relationship, yung pagpipiga ng kalamansi.
Mm. Correct. Mm-mm. O, o kaya partner yung hugasan na yung plato para pagising sa umaga naka, nakabawas na. 'Di ba?
Mm.
Nakabawas na sa kanyang isipin, 'di ba? Napakalaking bagay nun. Very ano, ah, akala lang natin little things pero big things yun eh.
Totoo 'yun.
Yung halimbawa partner, ako yung isa sa mga favorite ko na ginagawa ng uh, asawa ko. Kaya relate ako dun sa kimchi. Yung kahit wala na sa listahan, Um, uh, meron siyang Hello Kitty item na bibilhin o kaya anything pink na kakaiba na masarap sa mata kahit halimbawa hindi ko naman siya kailangan at that point pero alam niya magiging happy ako.
Mm. Mm.
Pero yung isa sa mga um, uh, gestures na talagang na, natutuwa ako na ginagawa niya, ay nakalimutan ko, iniisip ko kung ano yun. Charot. <laughs> Yung ano, yung partner, di ba nung nag-step uh, na ako into my forties, bigla ako naging migrainin. Biglang uh, laging sumasakit na yung ulo ko.
Mm.
Biglang ang bilis, ang bilis na talaga sumakit lagi ng ulo ko. Kapag ka ganyan na, na, na sinasabi ko na pumipitik na naman yung utak ko, yung, yung may pumipitik na naman yung mga ugat.
Mm.
Ano na yun, partner? Um, uh, it's uh, always that night, lalong-lalo na pag ayoko na makakita ng liwanag, di ba? Pag may, pag matindi yung migraine eh.
Mm. Sabi ko na nga ba, lahi talaga kayo ng aswang eh.
Alam mo na.
<laughs>
<laughs> Alam mo na. <laughs> Sa totoo lang.
Pag sumasakit na yung ulo, ito na, ito na.
Oo, oo, oo.
Pag nakakita ng liwanag eh, nahahati na yung katawan, yan.
Ay, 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 ay. Siyempre siguro natatakot yung asawa ko.
<laughs>
Baka tunay, ano, tuluyan na talagang mahati yung katawan ko, di ba?
Oo, baka silaban kayo ng sambayanan, di ba?
Correct, mahirap na.
<laughs>
Di ba? Sunugin ang mga manananggal. Di ba? May mga taong bayan pumunta. <laughs> Hoy, ang gulo na, di ba? Ayan. So, ang eksena dito, partner, pagka alam niyang may migraine ako, ang gagawin niya, sasab- kakausapin niya yung dalawa kong makukulit na anak, sasabihin, let mommy sleep.
Mm.
Kahit na mga seven p m pa lang yan na normally ang tulog ko talaga basta gising pa yung mga anak ko mga eleven to twelve.
Ang sasabihin niya, let mommy sleep. Tapos talagang pap, um, isasara niya yung pinto para siguradong wala makapasok o pagagalitan niya kapag kaginulo. Yung mga ganun, para sa akin, big, big gesture yun eh. Kasi inaalaw niya ako makapagpahinga.
Yes, yes, tama.
Eh, pumuputok-putok na yung utak ko, 'di ba? Yung mga ganyan na,
Kumbaga hindi na siya magiging dagdag pa para sumakit ang ulo mo.
oo, sa true.
Kaysa sabihin sa'yo, "Alam mo arte-arte mo, 'di ba?
Mm, 'di ba? Ano ba naman yan?
Tubig-tubig mo na lang 'yan. Eto naman, tara na maghugas ka nga dun."
Correct, oo.
Kahit alam niya masakit ang ulo mo.
O kaya iligo mo lang yan kasi pa, masyado ka na kasi sigurong stress.
Oo.
Minsan may mga ganun siya moment, pero pero patu Oo, 'di ba?
Oo. Baka sabihin niya, yun nga, eh, arte-artehan lang 'yan.
Ayan kasi masyado kang ganito.
Oo.
Iniisip mo yung ganon, 'di ba? Ano ba kasi iniisip mo? 'Di ba? May ganon.
Oo.
Pero yung inalaw ka niya matulog, inalaw ka niya mag-rest, 'di ba?
Yes.
Ah, napakalaking bagay. Yung alam niya yung paboritong pagkain mo na magpapasaya sa'yo. 'Di ba? Yung yung ganon eh napakalaking uh, bagay. So we magnify the strength always.
The strength, totoo yun.
Alam mo, sakto partner, bago tong uh, kwento ng uh, Burnay na nabasa, na binasa natin for today. Meron dumaan sa feed ko na ano na parang uh, na, na video na isang babae um, speaking to a large crowd. So sabi sa ang, ang sabi niya doon sa kanyang um, talk. Narinig niyo ba sa Amerika kasi, narinig niyo ba na merong ano, merong bagong uh, tindahan sa New York? Oh, so obviously ang setting ng ano ng talk na yun ay nasa New York.
Mm.
Ang tawag sa ang tawag sa store na yun is the husband store, sabi niya. Ang husband store, sabi niya, anim na palapag.
Okey.
Sabi niya, share ko lang, share ko lang sa inyo kasi baka interesado kayong uh, um, uh, mapuntahan itong bagong-bagong uh, tindahan na ito or store na ito sa New York.
Oo. Mm.
Sabi niya, kaya lang merong warning kasi doon sa baba nung store, doon sa parang pinaka um, ground floor bago mag first floor. Ang sina- ang nakalagay doon, kapag ka ikaw ay uh, natuwa na sa isang floor, hindi ka na pwedeng lumevel up sa next floor.
Mm. Mm.
Parang ganon. So dapat kung ano na yung floor na nagustuhan mo, yung mga husband na nandun, 'di ba?
Dun ka lang.
Doon ka na lang. Hindi ka na pwedeng umaksa, um, umakyat pa.
Oo.
Yon. So yun yung ano, yun lang yung rule. Pwede kang bumili ng asawa dito, pero siguraduhin mo lang kung anong floor ang uh, napili mo, hindi ka na makakapunta sa iba pang, sa mas mataas pa na floor.
Oo.
Ganyan. So sabi niya, sa first floor, sabi niya, ito yung mga mister na may mga trabaho. Yan, di ba?
Oh.
So syempre lahat tayo parang, lahat ng mga single, ay, why not? Let's go, di ba?
Oo, hindi tayo magugutom dito.
Oo, di tayo magugutom dito, may trabaho. Eh kaya lang, yung single sabi niya, ay teka lang, may trabaho lang. Eh baka naman tingnan natin yung second floor, anong meron doon? So, hindi niya pinili ang first floor.
Mm.
Pumunta si ate mo girl sa second floor. Tapos uh, nakalagay doon sa ano, nakalagay doon sa sa signage, ang floor na ito ay may mga mister na may trabaho at mahilig sa mga bata.
Oo. At?
Yan. O, di ba?
Oh.
E di si Ateng parang, ay, nakakatuwa naman.
<laughs>
Na ibig sabihin, magkakaroon ako ng maraming mga anak dito, ganyan. Ibig sabihin, mabait sa mga bata.
Mm.
Yan.
Oo.
Nakakatuwa naman. Sige.
<chuckles>
Pero naisip ni ate mong girl, ay, teka lang. Eh baka na, hindi ako, baka, baka sa third floor, meron pang mas bongga pa dito.
Hindi na kuntento.
O di si ate mong girl na single, umakyat na naman sa third floor. Pagdating ng third floor, nakalagay sa signage, ang floor na ito ay may mga mister na may trabaho, uh, mapaghal o mapagmahal sa mga bata, at ma, naku talaga naman, nakakatunaw ang kagwapuhan.
Mahilig sa bata. Oh, naku.
Yan. O di si, naku, di ba kasi totoo naman, partner. Mer, maaaring may trabaho pero walang itsura. Maaaring mahilig sa mapagmahal sa mga bata pero ang tsaka, di ba?
Oo.
<laughs> Pero sa third floor, partner, mahilig na sa bata, di ba, mapagmahal sa mga bata, may trabaho, may itsura pa, di ba?
May itsura pa. Oh.
Eh sabi ni Ateng, ay naku, third floor. Feeling ko may mas bongga pa talaga.
Oh.
Umakyat si Ateng mong girl sa fourth floor.
Nag-asam pa, nag-asam, hindi na kuntento.
Nag-asam pa. Oo.
Ano ang nakita sa fourth floor?
Noon, di ba? Sa fourth Sa fourth floor.
Yung tsismis na.
<laughs> O eto na nga, correct.
<laughs> Hindi na siya kwento.
O eto na nga, sa fourth floor, ang nakalagay, may mister.
<laughs>
Ang mga mister dito ay may trabaho, mapagmahal sa mga bata, may itsura at walang mahaderang biyenan, di ba?
Mhm. Ah.
<laughs> Walang mahabe, walang, ma- o, kasabagay, di ba?
Damay-damay, sabagay, oo 'no.
Siyempre, correct.
Gugustuhin mo ba yung may mga damay mahaderang biyenan?
'Di ba? Gusto gusto mo may itsura yung uh, asawa mo pero mayat maya eh tinatalakan ka ng biyenan.
Oo.
Siyempre ayaw mo, 'di ba? Oh.
Hindi ma hindi hindi matahimik ang ano, ang buhay may asawa 'pag mahadera ang biyenan.
Correct. Tama. Oo, eh dun sa floor na yun, partner, walang mahabderang biyenan.
So naku, feeling ko maraming umakyat hanggang fourth floor.
Oh. Oo, marami talagang umakyat hanggang fourth floor.
<chuckles> Eh, may dalawa pang floors.
Oo, kaya nga eh, may dalawang floor. Kaya sabi nung, uh, nung uh, ateng, ay, teka lang. Teka lang naman.
Baka naman mas okey pa 'pag umakyat ako ng fifth floor.
Oo. Correct. O, diba? So, kaya ang sabi niya, ay teka, tingnan ko muna yung fifth floor. Ano bang meron sa fifth floor? O, so sa fifth floor, ito yung mga mister na um, uh, may trabaho, mapagmahal sa mga bata, may itsura, hindi mahadera yung mga nanay. Ibig sabihin, hindi ka magkakaproblema.
Oh, mababait, mababait ang biyenan.
Oo, mabait, di ba? Correct, ang biyanan. At higit sa lahat, ginagawa ang lahat ng mga gawaing bahay. Ah, edi syempre si ating nag-water, di ba?
Ah.
<laughs> Nag-wet na talaga ng husto si ate mo, girl.
<laughs> Oo, this is it, this is my dream boy, gano'n.
This is it, di ba?
My dream husband, ganyan.
Correct. Kaya lang, sabi ng sabi ni ateng na single, may isa pang floor.
May isa pang floor.
Parang, Siyempre, di ba, parang umakyat na nga lang din ako na umakyat. Di, itodo ko na.
Oh.
Ano kaya ang nasa sixth floor na podcast na mag-appear ah, next year, twenty twenty-five?
Abangan sa susunod na podcast. <laughs>
<laughs> Muli ako po si Nicole Hyala. Charot! <laughs>
Yung binitin.
Nakakaloka. <laughs> Yung binitin nandun eh, binitin pa eh.
<laughs>
So pagdating ng sixth floor, eto na, sabi niya, eto na, nagulat si Ateng dahil pagdating ng sixth floor partner, apakadilim.
Oh, ayan na, ayan na. Ano nangyari sa sixth floor? Naku.
Ang dilim-dilim nung sixth floor.
Naku.
Tapos meron na lang siyang narinig na boses mula sa P A system.
Ang sabi?
Sabi niya, ikaw ay customer number five hundred million three hundred thousand seven hundred eighty-two na umakyat sa floor na ito.
Oh.
Gusto ko lang ipaalam sa iyo na wala na yung ganyang klaseng mister. Yang perpektong mister na yan na iniisip mo does not exist.
Kaya madilim.
Kaya madilim. Walang mga mister dito, 'di ba? <laughs> Alam mo, nung, nung napanood ko yung, uh, yung uh, video na yon, of course, tawanan yung mga tao sa audience. Ako din mismo natawa. Pero sobrang galing lang kasi it's so timely with our kwento na Mahiwagang Burnay na sometimes we look, we, we ask for too much, 'di ba?
Yes.
We ask for so much more. 'Di ba? Naghahangad na nga ng sobrang tindi. And ang hindi natin alam, yung mga strength nila is enough for us. 'Di ba?
Tama.
Yung mga yung mga meron sila at meron ka. Again, hindi na lang ito tungkol sa love life at pagkakaroon ng Mister at Missus Yung meron ka ay yung pangangailangan mo sa ngayon, sa buhay mo. Pag naghangad ka pa ng sobra-sobra, kapag naging greedy ka, ang ending nga nga.
Totoo yun.
'Di ba?
Lalong walang mapupunta sa'yo.
Lalong walang mapupunta sa iyo. Parang katulad niya ng, uh, ng uh, mga tao na ayaw kumi ayaw uh, magpakahirap para kumita ng pera. So, ang gagawin nila, maghahanap sila ng mga yung, yung mabilisan lang na earning ng pera, tas ang ending scam pala.
Mm.
Kasi nga naging sobrang greedy.
Totoo.
'Di ba? Yung ganun.
Korek ka. So, walang taong perpekto talaga. Walang sitwasyong perpektong-perpekto.
Wali.
Walang relasyon na perpektong-perpekto.
Mm-mm.
So, kung patuloy kang maghahanap na maghahanap ng hindi mo na, ng, uh, nakikita mo sa iba, di ba?
Correct. Nako.
Na yung na mga bagay na wala sa asawa mo, wala sa sitwasyong yan, wala sa relasyong yan, hindi ka magiging masaya.
Mm. Nganga ka talaga, promise.
Oo.
Oh.
Yun, yun, yun talaga yung mangyayari. So, gay-, gayahin natin si Vina, ah, si Via, di ba, na na-appreciate niya yung mga ganong bagay.
Si Via.
Ito, ulitin lang natin, totoo yun, that, uh, sometimes the, the small things, uh, could mean the most.
Yes.
Di ba sila pala yung mahalaga?
Mm-mm.
Maganda to eh. Maganda tong lesson for, for Marites, doon sa kapitbahay niyang si Marites. Kung mapapansin niyo, di ba, tahimik lang siya. In-uppercut niya naman pala.
Mm-mm.
Di ba?
Correct. <laughs> Totoo. <laughs>
<laughs> Kasi dinan niyo, dinaan sa ano sa radyo eh. Sabi niya, tambalanista rin ito.
Mm-mm. Oo.
Hindi, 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 hindi siya nagbigay ng sagot doon sa tanong ni Marites.
Tama.
Ang, ang nagpaliwanag ng sagot ay ang programa ng Tambalan.
Correct.
Di ba? Matinding uppercut 'yon.
So, naano siya ta? Correct.
Di ba?
Ah. Boom! Panis, di ba?
<laughs>
Bugugsh, di ba?
<laughs> Hindi lamang on air, pati ano sa sa podcast nadala din natin na minsan talaga hindi mo kailangan paliwanagan ng maraming tao.
Yes, totoo.
That's another lesson doon sa mga marites naman na kapitbahay, 'di ba?
Mm. Minsan hindi mo na kailangan magpaliwanag sa kanila, 'di ba?
Yes.
Let the actions speak louder than the words, 'di ba? At saka deadmahin na lang.
Totoo. Tama, kasi magugulo't magugulo ka, eh.
Oo.
Kapag, ah, ipinaalam mo ang lahat ng nangyayari sa loob ng bahay ninyo sa mga taong nakikialam, ah, 'di ba?
Yan.
Partikular yung mga marites mong kapitbahay. Huwag mo ipapaalam lahat, ah, 'di ba?
Mhm.
Sometimes you have to ano, to to to, uh, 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 be silent, 'di ba?
Yes. Hindi kailangang Correct ka.
Tahi tahi and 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 prove nothing.
Yun nga yung sinabi niya, no? Hindi naman kailangan maingay. Yun, yun yung sinabi niya.
Oo.
Hindi naman kailangan maingay to prove the love. Hindi naman kailangan maingay to prove anything to other people.
Mm. Hindi mo kailangan lagi mong nagpapaliwanag sa mga tao, "Bakit wala kang flowers 'pag Valentine's Day?"
Diba? Yes. Oo. Eh bakit ano, ganito, ganyan? Eh bakit gano'n?
Oo, wag wag mong paliwanagan.
Hindi mo kail- hindi mo kailangan isa-isahin yung mga yan, di ba?
Totoo, wala ka rin namang mapapala sa kanila.
Sa True Lalo.
So, yeah, better be silent and, uh, yeah, prove nothing. Just be happy, yun lang yun.
Tama.
Tingnan mo lang kung ano yung meron sa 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 bahay ninyo, tingnan mo lang kung ano yung meron sa inyong mag-asawa.
Mm.
Yun lamang yun and appreciate yung mga little things that they do that you do for each other.
Correct.
Magiging masaya kayong dalawa.
Tama. Salamat ng marami again, Via, for sharing your story with us.
Mm.
Ang dami naming natutunan at uh, hopefully yung mga tambalanista na nakatutok ngayon, eh marami rin po kayong realization. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka rin kwento na gusto mo i-share sa amin, pwede mo kaming i-email.
Yes.
Send your stories at...
Mahiwagang Burnay Story at gmail dot com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo.
Muli ako po si Nicole Hyala, ang inyong kumikinang ina
At ako naman si Cambio Ken Chris Chuper.
na nagpapaalala, una, magdasal ka para mabuhay ka.
Magdasal ka para mabuhay ka.
Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba.
Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman ang iba. Yun.
Yon!
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.